Hello, no, so ngayon, no, um, gusto ko malaman nyo, no, no, na ang kasikatan ng isang tao dito sa mundong ito ay temporary. Ang kayamanan din ay temporary. Ang lahat ng sasakyan is temporary. Lagi nyo tatandaan dito sa mundong ito na wala tayong mai-inherit or mamamana sa mundong ito. Dahil kahit ang ating katawan ay iiwan din natin pagdating ng araw. Itong katawang lupa na natin, pagdating ng araw na matutupad na yon, no, ang kalooban ng ating Panginoon, no, na masusunod na yung kalooban niya. Gaya doon sa sabi ng ating Panginoon Kristo doon sa uh, prayer, di ba? Sabi niya, no, na matutupad yung ano, uh, masusunod yung kalooban mo dito sa lupa gaya ng nasusunod yan sa langit, no, sa oras na mamamatay itong katawan natin ito, no. Ang isang tao pag mamamatay na wala talagang Panginoon or hindi talaga or lumalayo talaga sa Panginoon, yung buhay ng tao na yan, ng tao na yan is napakadelikado talaga, one hundred percent talaga yan siya matatapon or mahuhulog talaga sa impyerno. Kasi ang ating Panginoong Kristo pumunta dito sa mundong ito upang hindi tayo mamamatay, upang tayo ay maliligtas sa kaparusahan na naghihintay sa bawat tao na patuloy na gumagawa ng kasalanan, patuloy na lumalayo sa ating Panginoong Kristo, patuloy na lumalayo sa ating Ama. Kaya dumating ang ating Panginoon, bumaba siya. Bumaba siya dito sa, sa mundong ito para tayo ay para tayo ay kumbaga mabubuksan na yung pintuan. Mabubuksan na yung pintuan ng kaharian ng langit. Mabubuksan na yung pintuan ng kaligtasan sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Kasi maraming mga tao nung unang panahon hindi nakakakilala sa ating Panginoon. Sumasamba sa mga bato, sumasamba sa mga demonyo. Dito kasi sa Revelation, no, gusto ko malila, linawin, no, na lahat ng mga tao na sumasamba sa mga rebulto or mga anito or mga Diyos-Diyos na yan, sumasamba sa demonyo. No, walang tigil sa pagsamba sa mga demonyo sa pamamagitan ng mga image or mga Diyos-Diyos na yan. Gusto kong malaman yun, kaya nasasabi ko, no, na lahat ng mga taong sumasamba sa mga rebulto, bato, image, santo, or basta kahit anong mga imahe, sumasamba sa demonyo at hindi sa Diyos. Yang mga tao na yan ay demonic. No, gusto kong malaman nyo, ganon. No, so tayo ay, sana tayo ay magiging um, ang magiging uh, tatagan natin yung uh, pananampalataya natin sa ating Panginoong Jesucristo, kasi ang pang, kasi ang pangako ng ating Panginoon doon sa mga taong sumusunod sa Kanya, ang sabi niya, be faithful until death and I give you the crown of life, no? The crown of life. Bibigyan tayo ng crown of life pag magiging faithful tayo until death. Ang sabi kasi niya, no, na hold fast what you have till I come. Ano yun? Faith. Yung pananampalataya natin, pananampalataya natin sa ating Panginoong Jesucristo, kailangan ito ay palaging nag-aalab hanggang sa dulo ng ating kamatayan, hanggang sa katapusan ng ating buhay dito sa mundong ito, na wala, hindi tayo aatras sa gitna ng maraming mga kaliwa kanan na pag-atake ni Satanas.
So maraming mga tao, sino, paano ako inatake ni Satanas? Paano? Sa mga bagay sa mundong ito, sa mga panlililang sa mga mundong ito. Minsan ang unang kaaway mo, isip mo, puso mo, sarili mo. At saka yung pamilya mo, magiging pangalawa yan. Lahat ng bagay dito sa mundong ito. Lahat ng bagay kasi ng mundong ito nakikita mo at naririnig mo sa mata at narinig mo sa naririnig mo sa tinga at nakikita mo sa iyong mata. Yan yung minsan nakaka-trigger ng kasalanan upang tayo ay gagawa rin ng kasalanan. Sa oras kasi tayo ay gagawa ng kasalanan, lalayo tayo sa Panginoon or malayo tayo sa Panginoon at lalayo or lalayo tayo sa Panginoon. Kasi yung kasalanan ay siyang kukontrol na sa ating puso at isip. Kaya wala tayong ibang gagawin kundi yung mata at puso natin nakatuon at nakapokus lamang sa ating Panginoong Kristo. I-focus natin yan kasi ang sabi ng ating Panginoong, Panginoong Kristo, hold fast what you have till I come. No? Hawakan mo kung ano man yung meron ka, kung anong yung hinawakan mo, anong meron ka hanggang sa aking pagbabalik. No? Meron ka, anong meron sa iyo? Yung pananampalataya mo, yung pananampala, pananam, pananalig mo, yung pananampalataya mo sa Panginoon. Hawakan mo yan, hawakan mo yan hanggang sa katapusan. Sa gitna ng maraming mga entertainers na, na naglilinlang sa iyo, sa isipan sa iyo, upang yung puso at isip mo mapalayo sa Panginoon, madistract yung isip at puso mo diyan sa mga bagay na nakikita mo sa mga mata mo, yung mga taong nag-entertain lamang no, ng mga walang kakwenta-kwenta, yung mga imoralidad na mga ginagawa, yung mga nag-joke-joke sa mga bugay, mga buhay nila, nag-joke-joke, magawa ng komedya. Itong mga taong ito, ito yung mga ito yung mga bagay na ito ay siyang nagtitrigger sa isipan ng isang tao kung bakit ma-remove yung unti-unti, ma- ma-remove yung pananampalataya mo sa Panginoon, yung faith mo sa ating Panginoon. Unti-unti lang makukuha at mapapalitan niya ng mga desire, yung mga desire no sa paglaging panunood sa mga bagay na yan. Yun yung purpose ni Satanas kung bakit ginagamit niya itong mga entertainers na ito bilang mga false prophet, upang yung salita ng Panginoon, yung faith mo, yung pananampal- pananalig mo at pananampalataya mo sa Panginoon na nasa iyo, na nasa puso mo, unti-unti yang mawawala at mapapalitan niya ng desire sa mga kamundong bagay, sa pagsunod or pagtingin or panunood sa mga walang kakwenta-kwentang pinapalabas nila at ginagawa nila dyan sa harapan mismo sa camera. No? So lagi niyong babantayan yan kasi tayo po ay naglalakad, lumalakad sa isang daan na hindi natin alam or hindi natin nakikita na maraming patibong. Kaya sinasabi ko sa iyo no, na Walk by faith, not by sight. Yun yung sabi ng ating Panginoong Kristo. Yun yung sabi dito sa ating kasulatan. Man, lalakad tayo by faith in Christ, in Jesus Christ, not by sight. Kasi pag ginagamit natin yung mata natin by sight, no, maliligaw tayo kasi lahat na nakikita sa mundo, sa mga mata natin is bagay sa mundo. No, makamundong bagay. No, so hanggang dito na lang, no, maraming salamat. So hawakan natin kung ano man yung meron tayo. No, so God bless everyone. Amen.